Mutya sa tubig? Totoo ba ito? Hello, what's up? Your best here. Sa video na ito ay alamin natin ang bisa ng mutyang ito at kung papaano nga ba ito makukuha. Kaya kung bago ka pa lamang sa aking channel ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang mutya ay isang bagay na mula sa kalikasan sa mga likha ng Diyos at kadalasang kakaiba sa karaniwan mula sa hugis nito, anyo o kulay ng orihinal nitong pinagmulan. Ang tubig na siya ring pangunahing bahagi ng mundo at ng halos lahat ng organismo. Tubig na bumubuhay sa mga dagat, lawa, ilog at sapa, at kabilang din sa natatanging elemento ng ating daigdig. Ang pinaniniwalaang nagtataglay raw ng bertud o mutya. Ayon sa mga paniniwala ng sinaunang Pilipino at mga naniniwala sa anting, ang mutya ng tubig daw ay nagtataglay ng pambihirang kapangyarihan, gaya ng kabal o proteksyon ng pangangatawan laban sa mga matalim o nakasusugat na bagay. Ito rin ay isang panghalina. Kung magtatangan ka nito ay maaari mong mapaamo o mapasunod ang mga nasa paligid mo sa iyong mga nais. Gaya ng agos ng tubig ay kusa silang sasang-ayon sa iyong mga kagustuhan. Sinasabing maganda rin ito sa mga negosyo at trabaho. Ang mutyang ito ay maaaring isang bato na kulay itim, puti o silag, at magiging kulay berde kapag nasa ilalim na ng tubig na buhay. Gaya ng tubig na simbolo ng tagapagpadalisay, nararapat na magtaglay ka ng busilak na puso at malinis na hangarin upang kasiyahan ka ng mutyang ito, at kusa na itong magpapakita sa iyo. Madalas ay dumarami o nanganganak ang mutya ng tubig, lalo na kapag ito ay inilagay sa isang sisidlan na mayroong lamang tubig. Ingatan at gamitin lamang ito sa kabutihan at huwag ipagyayabang. Mutya ng ulap? Narinig mo na ba?
Kakaibang mutya na nagtataglay pala ng bisa na hindi lamang pang personal o pang sarili, kundi pang maramihang proteksyon. Ganito kalakas at kabisa ang mutyang ito. Subalit saan at papaano nga ba ito masusumpungan? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay kilalanin natin ang isa na namang mutya ng kalikasan. Isang mutya o bertud na hindi pangkaraniwan. Subalit nagtataglay ng labis na kakayahan at kapangyarihan. Kaya kung isa kang antingero o mahilig sa mga mutya, o hindi kaya naman ay nagnanais ng bagong kaalaman, ang videong ito ay para sa iyo. Kung isa kang antingero o kaya naman ay masugid na taga-subaybay ng channel na ito, alam ko na pamilyar ka na sa mga mutya ng kalikasan. Mga mutya buhat sa halaman, prutas, hayop, at mga elemento sa paligid. Gaya ng sa tubig, lupa, kidlat, apoy at hangin. At pawang mutya pa lamang ng ipo-ipo ang mutyang ating natalakay na nauuri sa elementong panghangin. Subalit batid mo ba na mayroon pa palang isang mutya na pawang sa ulap lamang makukuha? Papaano nga kaya ito mangyayari? Gayong ang ulap ay hangin lamang o hamog sa himpapawid. Ano nga ba ang mutya ng ulap? Ang mutya ng ulap ay isang bertud o bato na kulay asul at animoy mayroong mga marka ng alon sa paligid nito. Ang kauna-unahang mutya ng ulap ay natagpuan sa isla ng Sumbawa, isang isla sa baybayin ng Java. Ayon sa tala, isang guro ng sining sa martial arts ang noon ay naninirahan sa islang ito ng Sumbawa, na nagtuturo ng mga self-defense na mga taktika. Isang araw nga ay ginamit niya ang kaniyang kaalaman sa enerhiya o chi at naglikom siya ng isang makapal na ipo-ipo at mga ulap. Bumaba ito sa lupa at pagkalipas nga ng ilang sandali ay hindi na muling natagpuan pa ang gurong ito. At sa paglipas at pagdaan ng panahon, hinukay nila ang lugar na ito at dito nila nadiskubre at natagpuan ang mutyang ito, ang mutyang tinawag nilang mutya ng ulap. Mayroon pang isang pangyayari na nakahukay rin ng kaparehong bato o bertud buhat sa isang bundok naman na madalas hinahagkan daw ng ulap o palaging nababalot ng hamog ng ulap. Iningatan ito ng salinlahi buhat sa kanilang angkan at pinaniniwalaang labis na swerte at bisa pala ang dala-dala nito at tinataglay. Ang mutyang ito ay natural na makapangyarihan at malakas.
May kakayahang magliwanag gaya ng bituin at uminit gaya ng apoy. Ito rin ay may kakayahang magbigay ng liwanag kahit pa nga sa kadiliman ng gabi. Sinasabing ang mutyang ito ay priceless at walang katumbas na halaga dahil pawang mga elemental beings lamang ang nagtatanga nito. Subalit kung sakaling ito ay mapasa iyo, ay labis na kapangyarihan daw ang tataglayin mo. Napakainam raw nito sa politika o sa pamumuno na kahit pa nga ang mga lugar na sakop nito na umaabot ng 8,000 milya buhat sa kinatatayuan ng may tanga nito ay pagpapalain at malalayo sa mga masamang bagay o mga pangyayari. Ang mutya raw na ito di umano ay nagdadala ng habang buhay na swerte hindi lamang sa may tanga nito kundi sa nakararami. Sa inyong palagay, sa panahon ngayon, mayroon pa kayang tao na nagtataglay nito? Nasaan na kaya ang mutyang kanilang natagpuan? Papaano naman kaya kung sa Pilipinas ito mapunta sa ating mga politiko? Gamitin kaya nila ito ng wasto? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa BHES TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa BHES TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa BHES TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng